Hi guys, good evening. Ayan ang tatay ko, pipirma siya ng kanyang ayuda. <laughs> Tingnan niyo siya, hirap na hirap mag...
Eh, ano, senior.
Uh, oh, hirap na hirap na, bigyan mo na siya.
Ano ko?
Hirap na hirap siyang magperma.
Tama si Kale, hindi ito tungkol sa pera. May cancer si Walker.
Wawa naman ang tatay ko.
Tatlong buwan lang ang binigay sa kanya ng kanyang doktor.
Tingnan niyo guys.
May malaking tumor siya na sinlaki ng golf ball sa kanyang frontal lobe.
Oh, sige tay, kaya mo yan.
Sa tingin ko suicide mission to para sa kanya.
Kaya mo yan. Ayan. <laughs>
Handa ka na ba? Oo.
Ang layo na.
Kung meron mang
Ibat lagi oh.
<laughs> Gabasa.
pwede magpakalma sa kanya, siya yun.
Ayaw idugta yan.
Magtiwala ka.
Sige.
May,
Lagi.
Oh.
may iba't hindi daw.
Ibat.
<laughs> Sige lang. Yan guys. Tingnan nyo naman. Kawawa naman ang tatay ko. Nako, basta makakuha lang siya ng ayuda
Ah, klaro na paglaw.
O- okay na lang ko, basta ma out tayo, basta mabasa.
kahit.
Ano may landong mo niyo?
Okay na oh.
<laughs>
Ay, landong ay.
Ah, kala mo may landong kailan.
Yan, iniilawan siya ng kanyang apo. Yan daw, oh, kaya hindi niya makita.
<laughs>
Landong daw.
Di, lisod ko kayo akong kamot ba kay di, wala di
<laughs> Landong daw ang sulat niya, hindi niya makita.
Yung anino ng kamay niya mga tol, ang tawag
magtigo.
<laughs>
niya doon, landong. Ba- bakit daw malilim?
Tiguaga.
Ayan ang tatay ko, ninety-three years old na. Pipirma siya ng kanyang mga dokumentos dahil kukuha siya ng kanyang ayuda sa senior citizen.
Ay, ano?
Nga pala doon sa mga nakakita sa bidyong to, no? Si tatay ko medyo hindi na makakarinig, so kailangan niya na ng hearing aid.
Para ito kay Kevin?
Sa gustong mag-sponsor, nga pala, ah, just send lang sa akong number zero
<laughs>
Olis, gawin mo ang kailangan mong gawin.
nine one nine, seven eight five, nine two three one. GCash number ko yan ha.
Pagbayarin mo sila sa ginawa nila kay Kevin. Ano bang ginagawa mo?
So, sa gusto lang mag-sponsor. Sa ngayon, medyo wala pa kami kakayahang bumili niya kasi uh, sa pagbablog namin, hindi pa kami kumikita.
Yes. <laughs>
Pero hayaan nyo kapag kumita na kami, babalik namin yun.
Sa inyo. Yan, di ba guys?
So, sa ngayon, kailangan muna namin ng sponsor para sa hearing aid ni tatay kasi kahit sigawan mo to, katabi kayo, hapuruha lang to.
Ah, yes, kasi medyo mahina na yung pandinig ng tatay ko sa edad na ninety-three years old
So, kailangan niya na. Mm-hmm.
Ah,
ay hindi.
Huwag niyong kakalimutan yung number na binigay ko, zero nine one nine, seven eight five, nine two three one.
ako na dahil.
<laughs> Ayan, ayan pa tatay, marami pa tayong, marami pa tayong
Okay na, ito pa. May isa, ilang, ilang page pa to? Isa pa lang.
Bea Alonzo.
ah, susulatin.
Lagi yun.
One, two, three.
Love Before Sunrise. World T V premiere, September
Yan tatay.
Di pag-uli mo, pili ka na ko ng
twenty-five on G T V.
Yan ha.
kamot. Kay kurog.
Ha?
Yan mo ang tatay ko. Oh, di ba?
Wala ni sakit.
Nakita nyo yan.
O, isa na lang suga.
Kurog daw yung kamot niya mga tol. Ha?
Isa na lang. Malino mo ka. Ah,
Di, di na eh. Ah, oo, sige. So, ayan.
kanto na lang.
Monique becoming
Doon na sa likod ka, dong.
Ha?
her feeling.
Dito ka sa likod. Gadi daw niya makita anino daw. <laughs>
Malino man.
Anak ka ko, oo, oh, sige, oo.
Oo, oo, oo.
Oh, testing eh, na to.
Ay, sorry.
Oh, testing, oh, sige, testing. Testing ba na imong kamot, oh, wala may anino, oh.
Nag-aaway ng mag magapo.
Ay, tadugap, ito ka rin, oh. Ay, kusog. Kusog. Kaya pa, ano.
Dito rin ka bigas.
Dito kay
Dito na ka.
Dito lagi daw ka. Lipat ka, lipat. Ayan na nga, nagagalit na sa kapo niya, oh.
Karon.
Si Aron. <laughs>
Na, hayag kayo.
Ah, yeah, talaga, talaga naman sipag
Hindi kita.
sa hayag ka, nagijapon kita.
ng tatay ko, pumirma ng kanyang dokumentos para lang siya makakuha ng kanyang ayuda ng kanyang senior pension.
Yo. I.
Yan na kayo, kung may plano kayo na ga budol-budol nyo si tatay para makuha yung kayamanan, wag na.
Guys, alam mo sa pan... <laughs>
Pirma pa lang, huli na kayo.
Ah.
Oo. <laughs>
So, nalaot ko.
Kalahating, kalahating gabi
Bago matapos.
bago matapos.
<laughs> Ayan nyo guys. Tingnan nyo yung tatay ko guys ha.
Ay, ay.
Ang ingay naman ng telebisyon.
Okay na, basta magpa...
Uy.
Oh. Mana.
Tingnan nyo guys. Oh, may mayroon pang nagbigay sa kanya flashlight. Tatay, baka makarating na ng Amerika yan. <laughs> Ayusin mo yung sulat mo tatay para nakarating na ng um, abroad. Grabe. <laughs>
<laughs> Okay na. <laughs> Isa na.
Daot naman.
Nadaot na daw.
Tatay, ano, ano, dong, ayusin mo yun dong, baka may dinadawaton.
Di okay. Daot na eh. Dahil video, pirma niya yan talaga yan. Ah.
Yo, ti, tini no.
Oy. Mayroon tayong matibay na ebidensya na si tatay mismo ang pumirma niyan.
Aray. Ah.
Oh. Kaya ito lang yung rason namin mga tol kung bakit nandito kami ngayon sa Cavite. Pirma lang niya ang kinukuha namin.
Kaya nga, guys, perma lang ha, perma lang yan. Halos isang oras na kami. <laughs> Nangangawit na yung taga ilaw sa kanya.
six hundred eighty ah, six, ano, three hundred eighty million ang makukuha ni tatay.
<laughs>
Kaya pinaghirapan namin ito.
Aray, Diyos ko. Grabing pahirap niya, oh. Parang ayaw na makita yung kanyang perma.
Di okay na yan.
Parang hindi na siya masyadong...
Magtatamark pa ba siya, te?
Hmm, tatamark niya din.
Isang litra mga tol, isang oras.
<laughs>
<laughs> Tawa ni tatay. <laughs> Tay, isang litra, isang oras.
<laughs> Ah?
Diyan ba yun?
Oh, hindi, wag na to, wag na to.
Napa! Napa, napa di isa una na. Oh.
Oh, ito, isa, isa.
Oo, oo. Napa?
Hmm.
Now?
Oh, yun pala. Teka lang.
Yan na lang.
Kaya human na butang niya, ano butang ang kuha.
Be.
Kani, human naman eh. Pila ka ba pirma na yung ano eh?
<clears throat> Ay, basta, pirmahin ko na lahat to doon kasi mahirap magbabalik-balik.
Bakit ilan bang inano?
One, two,
Tapos naman niya, oh.
Oh.
three. Oh, tatay. Gawin mo ng apat, baka may kailangan pa sa iba. Paano yan? <clears throat>
Ubusin mo na yan.
Oh, napay sa wa, oh.
Ayan guys, six minutes na ang tatay ko pumipirma. Hanggang ngayon hindi pa natapos. Dalawang pahina pa lang. <laughs>
Tinago naman eh.
Ayan ang nag-ilaw sa kanya. Hirap na hirap na. <laughs> Pawis na pawis na.
Sabi ng ballpen, oh.
<laughs> Ah, yan ba?
Uno, dos, tres.
Da, uno, dos, tres. Ayusin mo tay. Kanina parang uh, sa Amerika papunta.
Three, two,
Dagko na kaysa na.
three,
<laughs> Kanina liliit pa.
I,
<laughs> Tatay, abot na na sa Batangas. <laughs> Barangay, punta na ng Butuan yan, tay.
Gabasa, G, R,
Sir, ang weapon system ko ay nag-online.
I,
B.
Kinokontrol ko saan man, hindi ko.
B.
Baba,
B.
<laughs>
W, B pa, B, B pa,
B pa B. B na gani sunod. B.
Ayan guys, habang pumipirma ang aking ninety-three years old na tatay, ay binivideohan ko siya.
A. A.
Ito,
Natutuwa naman siya sa mga ginagawa ko sa kanya.
Ha? O hiwi ko daw, hiwi ko na yung linya.
Natatawa. <laughs>
Reklamo siya.
iwi, yalin niya ba, hiwi kayo.
<laughs> Madugay daw samot, hiwi ay.
Oh,
<laughs>
libog na nga ako mo.
Hulay sa anay.
Libog pa.
Hulay, hulay.
Ha?
Ha?
Pahuway, ana-ana yung kamot nila.
Libog na.
<laughs> Alam, alam mo, guys, ayan, nagpahinga muna daw siya kaya ang kanyang kamay nanigas na raw.
Wala ikusugo. Kusog.
Hindi na daw niya maisulat ang kanyang kamay.
Kabuli-buli na, nagdaga na kayo. U,
<laughs> Dumami na kuno ang letra ng kanyang sulat.
T,
<laughs> Kanina nasa Malabon pa lang.
R,
Ngayon nasa... <laughs>
R.
Nag-andam na kita ko.
Unsa naman na?
Apo.
Daot na. O,
Pinasa sa Vice Presidente ng May kapangyarihan ngayon.
Diyos ko, ano ba yan, Day?
iya,
Sumunod po kayo sa kanya.
B,
Ayan.
Is. Uh,
<laughs>
Wala na, napatay na yung tingnan mo, wala na nagdagan ng oras na.
usa pa.
Nagdagan.
Ah.
Sir, ito ang paksa sa storage yun.
Ayan guys. Thank you very much for watching.
Kailangan lagi niyo
O paliwak ng grado,
Papagpasyensyahan nyo lang yung ang aking
Live?
na matawagan mo sa
tatay. Yeah.
Live yan?
No, no.
Ah,
Opo, sir.
tapos tatas pagkaingan.
Alam nyo, natutuwa din siya sa ginagawa ko at natutuwa rin ako sa ginagawa niya.
Sabi,
<laughs> Kasi kanina ang lalaki, liliit pa ng kanyang mga letra sa kanyang pagsusulat.
T, R na.
Ngayon guys, ang lalaki na. Tingnan nyo, ang lalaki na ng letra ng kanyang sulat.
Naman siya.
Ayan. Ayan guys, hala, banat tatay, banat. Yan, banat tatay, banat. Ayan. Ayan ha, ayusin mo yan. Wala yung A tatay sa dulo.
okay na.
Okay na, okay na, okay na daw.
Okay na yan. Understood na yan.
Kaya guys, good evening sa inyong lahat.
Ano ba ba kami? Kami pagay?
Most especially to my subscribers.
Ayaw paglain niya, kasi ako tulunga.
And also,
Ah, okay linya, okay linya.
Tulunga
Kaya
okay, okay,
linya.
alam mo na.
okay. You will be the one to make a line.
Kay kuwano, roller.
Ay na, ruler ako na tayo.
Okay, okay.
Kaya di, di ka tigol sa tilibik.
Linya yung roller yun.
Ay, ako na lagi. Kani, straight na yung linya.
Ako hiwi siya na, di mo parehas.
Straight lagi na.
<laughs> Ayan guys, pasensya na.
Ako na, ati
Ayaw.
Good evening sa inyong lahat.
makayabang lagi.
Sa sa ten minutes, inubos ko yung sampung minuto sa pagpipirma ng aking ninety-three years old na mahal kong ama na
Mayabang yung pirma, tao limang. Oh, kayo tarong.
Ah,
Basta't kayo mag-umpisa na ako
Indot na eh.
indot lagi na pagkalinya na eh.
magkita.
Kaya hindi mo daw nagkayabang.
at na
Kaya
Sa mga tao.
<laughs> natutuwa ako sa ginagawa niya at natutuwa rin siya sa mga ginagawa ko.
<laughs>
Thank you very much. Thank you very much. Please subscribe to my YouTube channel, Bebeth Gabasa. Bye!